Toyota Revo, yung ilaw doon sa likod. Uh, nililinis ko kasi bumili ako nitong uh, surplus. So, ang bili ko rito, bali ito lang, itong isang itong piraso, four hundred fifty, ayan oh. Nililinis ko. So, four hundred fifty. Kapag bibilhin ito sa bago, ibig sabihin kung bibili ng bago, ang presyo nito nasa ano, one six to one seven doon sa mismong bilihan. Pero kung sa online at uh, bibili, umaabot siya na ano, nine fifty, one one, ganun nagtingin ako. Pero mas maganda kasi itong nabili ko kasi ito original. Ayan, oh, may ano pa siya, oh. Yung kasi nga doon sa ano, sa binibilihan ko sa ano, sa auto supply at saka doon sa online, ano lang siya, replacement. Bali Toyota Revo na diesel engine, so four hundred fifty. Nililinis ko na lang at uh, ako na rin ang nagkabit. Ayan, okay na. Nalagay ko na. Thank you.